I F M, I F M Foreign News.
Pumasok na ang mga sundalo ng Israel sa lungsod ng Rafah sa Timog Gaza at umaabante rin sila sa hilagang bahagi malapit sa bayan ng Beit Lahia at sa gitnang bahagi ng Gaza.
Ayon sa mga medical authorities, mahigit limang raan siyam na pung Palestinian na ang namatay mula nang muling sumiklab ang labanan nitong Martes at patuloy pang nadaragdagan ang mga nasasawi dahil sa mga pag-atake mula sa himpapawid at sa lupa. Bilang ganti, nagpaputok ng mga raket ang Hamas patungo sa Israel habang sinabi rin ng grupong Houthi mula sa Yemen na nagpaputok sila ng mga missile sa isang kampo militar sa Timog Tel Aviv. Ayon sa Health Ministry ng Gaza, forty-nine thousand six hundred seventeen na Palestinian na ang namatay at one hundred twelve thousand nine hundred fifty ang sugatan mula nang magsimula ang giyera. Ayon naman sa Government of Gaza, mahigit sixty-one thousand seven hundred na ang kabuuang nasawi kasama na ang mga natabunan ng mga pagguho. Sa panig ng Israel, hindi bababa sa one thousand one hundred thirty-nine ang namatay sa pag-atake ng Hamas noong October twenty twenty-three at mahigit two hundred ang dinala bilang bihag sa Gaza. Dahil sa patuloy na labanan, maraming bansa at organisasyon ang nananawagan na itigil na ang giyera upang maiwasan ang mas maraming pagkamatay.
Para sa I F M Foreign News, ako si Idol Chico. Idol!
I F M News.